Di ba, eh, one way ito. Dito ang bahay ng mga ano.
Hindi pwede yata dito.
One way siya.
One way. Dito ka lang.
Dito tayo sa kabila. Aldrin, dito tayo magdaan. Dito kami, dito nagbibisikleta kami dito.
Oo.
Ng mga bata pa kami. Ito yung likod na to. Doon tayo sa dulo para tayo sa eskwelahan yun. Ito yata ang likod ng lote na ano.
Parang parang kakanan ka. Parang ganun eh. Parang kakanan ka.
Ito yung lote namin.
Ayan o. Di ba sabi ko sa'yo? Dito.
Oh, ayan. Ayan yung lote namin. Yung video mo.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Dito, dito. Sige na. Pipilitin ko lang.
Yung video mo.
Uy, ito ako. Titignan lang naman natin eh.
Yan ang lupa ng mga lola mo dati.
Hmm. Eh, nasaan ang banal dun?
Dito nakatirik yung ano, yung bahay.
Ang laki.
Baka makita tayo.
Ganon.
Ayan o, aso.
Dito nakatirik yung bahay oh, dati.
Ano Eh, saan yung balon dyan, sabi mo?
May balon dyan. Baka natakpan na ng mga ano.
Eh, ba't wala pang pinapatay yung bahay dyan?
Ewan nga, hindi sino may-ari niyan eh.
Ay, aso.
Dito ang gate niyan dati eh. May gate yan dito eh.
Saan ba gate? Ah, akala ko ito. Pero yun ang lumang gate.
Hindi, gate din yan. Gate din yan.
Ito yung lumang gate din.
Oo, lumang gate din yan.
Ah.
Oh, tagal mo na, may sakyan ha. Aldrin, ikaw matras.